Terus huh. <laughs> Thank you, Jay Thank you, oh, thank you oh, <laughs> Ih oh, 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 Tapau. Tapak. Tapak mga kunos. Yo. Go. Oh. Okay oh. Tamarung po ito mga kunos, tamarong. Ito ha. Oh. Ito po asa. Yan nasa asa po. Yan, hasa. Amina ah, asa po mga guro no. Uh -huh. Ito tamban tuloy stories Tamarung dah, Ha Tamarung Tama tama ni tamarung oke okay. Oh, dami ha Dami mga gurus oh. Salamat po jus Diyos Ama In Jesus name Ayan no? Oh.

So yun, hindi ito lang uh, Maraming salamat po maraming, maraming salamat po sa patuloy yung panunood oh. uh, Lagi sumusabay-bay sa mga video namin uh, Fishing adventure Maraming salamat po talaga So hanggang dito na lang po uh, Kayo mag-ingat po kayo palagi dyan Lalo uh, so, na ngayon, nagula na ngayon baha, magingat po kayo palagi So, hanggang dito na po Stay safe always and God bless us all Bye bye po, bye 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 bye